Hello guys! So ngayon po ay bibili po ako ng reload sa Hoki Shop, sa Hoki Pinoy. So sa mga nandito sa Taiwan na nahihirapan po ng pagbili ng load, katulad ko dati na nahihirapan ako, meron na pong Hoki Shop. So napakasimple lang pong bumili doon ng load. So ganito lang po, ipapakita ko po sa inyo. Punta tayo sa Hoki Shop apps. Guys, nandito na tayo sa Hoki Shop, sa apps ng Hoki Shop. So, pupunta lang tayo sa Buy Voucher. Ayan. Tapos, bibili kasi ako ng load. Bibili ako ng load. So, ang pipindutin ko kasi nandito ako sa Taiwan. So, Taiwan Prepaid Voucher. So, ayan. Tapos, ang gusto ko kasi Vivo kasi mataas yung signal dito sa lugar ko. So, Vivo yung pipiliin natin. Pagkatapos guys, ito, Vivo Unlimited Internet, good for 1 month, good for 30 days. So, 599 lang siya, 599 siya dito. Pero, pag binayaran mo to sa Family Mart, 7-Eleven like that, 590 lang siya. So, ayan. Pindutin natin ang Vivo. So, i-add to cart natin siya. Ayan. Tapos, kapag na-add to cart na natin, punta tayo sa cart. Tapos, i-continue lang natin siya guys. So, i-continue siya. Pag na-continue mo na siya, magbibigay na siya ng code, barcode na babayaran natin sa 7-Eleven. So, dito na tayo sa... Ayan guys, nag-order ako ng load sa Hoki Shop dito sa Taiwan. Hoki Store. Kaya magbabayad ako ngayon sa Family Mart. Tapos na tayong nagbayad sa 7-Eleven. Ngayon, titingnan na natin ang order history. Ang order history guys, ito. Ayan. Ito na, napid ko na siya. So, i-view natin. Ayan. Ayan na guys. So, ang binayaran ko is 590 lang. So, kung sa store talaga tayo bibili is 599. Pero, nandito tayo sa apps. So, may discount pang 9 pesos. So, sayang din naman yung 9 NT, di ba?
So, mag-apps na lang kayo guys. Tapos, pagkatapos niyan, titingnan na natin yung 14 digits number para sa ating reload. Punta tayo sa My Voucher. Ayan. So, ito yung nasa itaas guys. Ito yung 14 digits na ipapasok natin sa number natin para ma-load na natin yung binili natin sa Hoki Apps. So, mag-Hoki Apps na kayo guys para mas mabilis, hindi siya hassle. Napakalaking tulong po para sa atin na nahihirapang bumili ng load. Kasi katulad sa akin dati guys, palagi akong nag-o-online bili ng load. So, mas mahal.